Good morning mga Tropameks. Isuzu four B E one Eagle. Magpalit po tayo ng camshaft bushing mga Tropameks. Napakadali lang magpalit ng bushing yan mga tropang mekaniko. Kung meron po kayong suking machine shop o may kakilala po kayong machinist o tornero, magpatorno lamang po kayo ng plate o yung pinaka puller ng bushing gaya ng inyong nakikita na panglabas natin. Yung zero zero po siya. Madali lang po yan palitan. Importante po dyan, eksakto po yung butas ng bushing sa kanyang block para po may supply ng langis si camshaft mga tropa. May one, two, three po yung bushing na yan, hindi po pwedeng magkapalit-palit po yan. Kaya bago natin ipasok sa kanyang block yung bushing, sinusukat muna natin kung saan po natin siya ipupwesto mga Tropameks. At kung inyo pong napapansin, sinusundot natin ng stick yan para makasiguro po tayo na sakto po sa butas yung bushing na pinasok natin. At yun, napasarap yung palo natin, nadali pa yung daliri natin kung alin pa yung huli na nabushing ang ating tinatanggal. Pero okay lang yan mga Tropameks, kasama po yan sa hanap buhay natin. Bawat pinasok natin ang bushing mga tropa, kailangan sukatin natin yung camshaft para alam natin kung umikom ba siya o hindi, para madali nating bawasan. Kung umikom man siya mga Tropameks, liha-liha lamang po yan. At yun, hanggang dito na lamang mga tropa. Marami pong salamat.